Bibili ka ba ng Suzuki cars at naghahanap ka ng maayos, legit at mabilis makipagtransaksyon? Ako na po yan! Ako si Rammel Gonzales, Sales Manager, Suzuki Auto Caloocan Branch. sixteen years na ako dito sa Suzuki at ayan! Baka gusto mo po ako tawagan, i-contact, puntahan mo po ako dito sa guard on duty namin sa Suzuki o di kaya dito sa showroom duty namin para ma-endorse nila po kayo sa akin. Tara! Usap tayo, hanapin at puntahan mo ako dito para maibigay natin ang lahat ng gusto mo. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, and welcome to my YouTube channel, Rammel Gonzales. Ayan, no? So sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, gusto ko lang po ipakilala yung pangalan ko po, Rammel Gonzales, Suzuki Sales Manager, Auto Caloocan Branch. So ayan, no? So sa mga bagong viewers, sa mga bagong followers ko dito po sa YouTube channel ko po, ipaalam ko lang sa inyo po, ano po bang mayroon dito sa YouTube channel ko po? Sa channel ko po, nagbibigay po ako ng sobrang malalaking cash discount, bagsak presyo at napakadaming freebies po na pwede nyo po ma-avail pag ako po yung sales agent nyo po, pag bumili po kayo ng Suzuki cars po. <laughs> So, ayan, no. So, ngayon, no, ngayong araw talaga, e-demo ko lang sa inyo at ipakita yung pinakabago natin. Hindi naman bago, pero ito po yung grabe, ang dami-dami talaga kumukuha, ang dami-dami talaga bumibili po ng Suzuki A P V natin po na nandito ngayon. <laughs> So ito, Uh, ito i-demo ko sa inyo, yung Suzuki A P V J A natin. So mayroon tayong dalawang klase ng Suzuki A P V po. Suzuki A P V J A po, itong i-demo ko sa inyo na single aircon, saka Suzuki A P V J L X na dual aircon po. So ito, alam nyo guys, no, napakaano lang, na ano lang, konting kwento ko lang sa inyo. Pag sinabi nating A P V talaga, two thousand six nang in-endorse dito sa Suzuki, ng Suzuki Philippines po sa Pilipinas hanggang ngayon, hindi pa din po nagbabago po at hindi pa din po nag-ano, hindi pa din po <laughs> binago yung itsura. Madami kasi po kumukuha at bumibili po ng Suzuki A P V natin. So ito, ano ba ang Suzuki A P V natin? Suzuki A P V po is one point six yung makina po, uh, four cylinder, sixteen valves. So ito siya. Pag makita nyo ito po, yan. So makita nyo guys, no, Suzuki A P V natin po, naka-hubcap po yung Suzuki A P V natin po. Ito po, naka-steel rim po siya. Then pag nakita nyo din po dito po, grabe, ang taas po ng ground clearance natin po sa Suzuki A P V natin po. Kahit alam nyo guys ha, kahit ako or dalawang <laughs> tao makapatong siguro, makita nyo po talagang kasyang-kasya ka. And ang purpose po ng ground clearance natin, bakit mataas po ang ground clearance natin po? Alam nyo ba, dito sa Pilipinas, anytime, hindi natin <laughs> alam, palagi po no, na konting ulan lang, konting baha lang talaga, ang taas talaga agad ng, ano, ng tubig. Pero pag ito po binili nyo, sabi ko nga, talagang passable talaga. And yung radiator niya po nandito sa taas. So kahit ilubog mo talaga <laughs> siya, hindi talaga ma, hindi ano, hindi abot yung makina. Hindi siya masisira talaga. So ito, tignan natin kung anong mayroon sa loob po ng Suzuki A P V J E natin na pinakamura and pinaka-cheaper po ito sa lahat po ng mga van type na gusto niyo po bilhin po. So ito, uh, sa <laughs> pakita ko lang po sa inyo. Ayun. <laughs> So, ano ko naman lang. Na ano lang, nakakatuwa lang kasi na-miss ko po ito. So ito no, pag sinabi nating A P V po, so ito po, A P V natin po, ito po yung uh, ano natin, uh, ito, ang kagandahan kasi nito guys no, sa Suzuki A P V natin po, eh, grabe, uh, talagang makikita natin agad yung sa harap natin talaga. And uh, dito, yung legroom natin, so yung legroom natin talaga po is napaka-ano niya, komportable pag i-drive. And dito naman po sa may headroom natin po, so far, uh, kahit po six-footer po tayo, eh, maano pa din po, medyo mataas pa din po dito po. Hindi tayo masyado po ano po. And ito po, pag nakita natin po, meron na rin po tayo radio dito po sa harap. Clarion po yung brand natin po. And naka-dual ano din po siya, dual uh, airbags dito sa driver, uh, passenger seat, and dito po sa driver seat natin po. Yung ano natin, no, yung uh, airbags natin. And just of course po, pag sinabi nating A P V po, ito po ay ano po siya, uh, five-speed manual po. Pero check natin yung ano, check natin po yung second row kung ano ba tayo, kung ah, passable tayo doon or kung ano ba talaga, kung maluwag po talaga siya dito po. So check natin yung second row natin. So ito yung second row po ng Suzuki uh, A P V natin. So pansin niyo po, no? So pag nakita niyo po, sobrang napaka ano niya, sobrang napaka uh, luwag po ng ano natin po, ng uh, second row natin. So pasukin natin po. So ito guys, so sabi ko nga, <laughs> ito. <laughs> So ito. So sabi ko nga, no, ito sabi ko, ito yung pinaka-cheaper, saka pinaka ano, pinaka pag van type. Tapos pag pang family car lang naman po yung ano natin, no, plan. And pag ano natin po, ito na yung pinaka ano, kasi magkano lang ngayon ha, nitong November, uh, November twenty twenty-four, yung pinaka-price as of now po, nitong dinedemo ko na unit sa inyo po, ang price nito po ay seven hundred forty, ano lang, seven hundred forty-three thousand. So can you imagine ha, sa ganong halaga, may ganito ka na, may van type ka na. So kasi ito, ito kagandahan nito, sabi ko nga no, pag mga long drive, uh, pagkatulad ko lang kaliit or kapayat, pwede dito apat. Okay? Then sa likod naman po apat, then dalawa doon. So ten-seater na yon. <laughs> Pero pag gusto mo mas komportable, mas medyo ano talaga, medyo uh, gusto mo uh, makaano ka, makaupo o makasitting pretty ka, pwede dito tatlo. Pero ito ha, sabi ko nga, uh, kagandahan dito yung mga luggage, lalo na pag mga uh, long drive, pag mga magta-travel ka talaga, pwede pa dito. Makapag ano ka pa, uh, yung leg room natin, alam mo, komportable. And just of course, sabi ko nga eh, makakapag-travel ka ng ano, alam mo yun, makakapag-travel, makakapagbiyahe ka ng medyo uh, komportable, lalo na sa mga malalayo. And dito pala guys, no, madami nagtatanong lagi, madami nag-a-ask sa akin, nagtatanong, Ram, ah, tawag dito, single aircon siya. Tapos hindi po ba ano siya, hindi po ba siya mainit? Dahil single aircon siya, tapos at ten-seater yung sinasabi mo, tapos single aircon, hindi po ba mainit po yung loob niya? To be honest, uh, simula ako kasi nag-start ako dito two thousand eight eh. And yes, of course naman, mayroon naman na din ako na ibenta. <laughs> Madami na din ako na ibenta at kumuha dito sa akin. Pero sabi ko nga, so far wala naman ako concern na bumalik po na ram ang init, ram ganito, or para at least, uh, sabi ko kasi, yung ano niya kasi nito ah, uh, single aircon po, yung Suzuki A P V natin po, pero po nakacentralize po yung lamig niya, yung aircon niya para po sa uh, eight or ten seaters po na passenger po nandito. So ibig sabihin po, take time. Hindi siya katulad ng dual aircon kasi yung A P V G L X natin na dual aircon, di ba dito may aircon dito. So pag pindot mo, automatic kasi lalamig. Pero ito kasi single aircon, syempre nandun muna sa harap po, di ba? Sa harap siya manggagaling. Uh, dapat po, ako suggest ko lagi, dapat pag gusto mo talaga ma-feel at hindi ka mainitan, pwede mo sa ipa-super dark po yung mga tinted nito. So far, free lang naman yan. Pag gusto nyo po super dark, And yes, of course, uh, paandarin mo muna kahit siguro mga ten minutes po, palakasan mo na yung aircon. Then pwede mo na siya pahinaan kasi yung aircon no, nandun na sa loo, sa likod po. And sabi ko naman, di ba, palagi ko sinasabi, uh, hindi naman kasi ito palagi puno. <laughs> Kaya normal lang naman, parang nagkokotse ka lang din. And sabi ko nga, Uh, sa mga uh, buyers natin dyan, lalong-lalo na sa mga O F W natin, ng mga viewers, no, sa mga employed dyan, ito yung pinaka the best na investment na pwede nyo talaga ma-invest sa ngayon dahil sobrang napakamura na, matipid sa gasolina, and mayroon na kayo sasakyan. Magagamit mo pa to for business. So, pag business, so sabi ko nga ito, ikwento ko <laughs> sa inyo bakit pwede nyo po magamit for business. Ito baba ako. I-send natin po yung third row or yung last row po ng uh, Suzuki A P V natin. Po ito din ha, dito din guys, paano ko pa ba kayo pumunta sa likod? Ito lang. So pakita akong likod, baka sabihin nyo nga na ano, baka sabihin nyo kanina, sabi nyo sa akin ano, sabi mo Ram, maluwag, pero pa-check nga ng ano, pa-check nga ako ng third row. Ito yung third row na sinasabi ko. Yung third row natin, still ha, kahit hindi pa naka-fold po yung chair, yung legroom ko dito and yung headroom ko, komportable pa din. So ito, sabi ko nga, pinaka the best pa din, naka-fold to. So ito, pwede mo siya lagyan. Lagyan mo siya ng kung anong maleta dyan. And ito, guys, sabi ko nga ano, kung for, for business, ito ginagamit din to pang school, ano ha, ah, pwede to sa mga Lazada, Lalamove, and pwede din to guys sa ano, pwede din to siya sa uh, pang school bus kasi nga sa mga bata, gusto komportable. And ito din, uh, pwede din to ma-customize kasi ito din, kung for business yung purpose mo dito sa Suzuki A P V G E natin na pinakamura, ito, detachable to yung mga chair sa second row and yung dito din. So, ayan, sabi ko, detachable. If ever naman na gusto mo siya ibalik, ibabalik mo din siya. Ganun lang naman. Ganun lang ka ano, ganun ka, ganun ka. So ito nga sabi ko, maliban sa mura na, matipid pa sa gasolina and affordable. Kasi magkano lang ang monthly nito as of now? Nitong ano, kasi every to, ito kasi guys, no, uh, yung mali lagi sa atin, hindi naman nagbabago yung price, same pa naman yung promo, hindi nagbabago kasi yan. Nagbabago po yung presyo natin every month and yung mga uh, promo natin every month po. So as of now, sabi ko nga, yung price natin po is seven hundred forty-three thousand. Then meron tayong manager cash discount po yung pwede natin ibigay sa inyo. Ito sabi ko, pag bumili kayo and pag pinuntahan nyo ako dito sa Suzuki Auto Caloocan, sa dealer namin, ako lang yung hanapin nyo. Wala kayong ibang hahanapin. Wala kayong ibang, uh, uh, pagdating nyo sa guard, hanapin nyo agad si Rammel Gonzales, kamo yung nag-YouTube, kamong uh, parang si Ann Curtis yung itsura, yung Diyosa, kamong baklitang nag-iisa lang sa Caloocan na manager. Ako na hanapin nyo. Kasi madaming uh, agent gusto kayo kausapin. Tapos sabihin nila, eh parehas lang kaming bigay ni Ram, parehas lang naman, wala naman kayo, ganun-ganon. And after, kasi ito, sabi ko nga ah, iba yung discounted ng manager kaysa doon sa sales executive.
Okay? So, mas better, hanapin nyo ako mismo dito sa Suzuki Auto Caloocan para makapagkape tayo, <laughs> makapag-usap tayo, makapag ano tayo, makapag, sabi ko nga eh, palagi ko dyan, wala nang paligoy-ligoy na, wala nang paikot-ikot na, bagsak presyo agad yung kaya na ibigay po ng isang sales manager po. Okay, so sa syempre, kailangan ko ng benta, kaya kailangan ko talaga ibigay kung anong pwede ko <laughs> ibigay sa inyo po. And ayun no, sa mga O F W natin dyan, please, sabi ko nga, huwag kayo mahiya, huwag kayo mahiya na tawagan ako or i-update po ako dahil sabi ko, uh, talagang ano, talagang pinaka the best offer yung pwede ko. Ito yung likod ah, pinaka the best offer yung pwede natin may offer sa inyo. So ito, sabi ko nga, napaka ano lang, sa mga O F W po dyan, napakadali lang po mag-loan. Okay, sa O F W natin, ano po bang kailangan ko po sa inyo para makapag-loan ako kahit nandyan po kayo sa ibang bansa po? Kailangan ko lang sa inyo po ay two valid I D, latest po na three months na proof of remittance po at saka yung kontrata nyo po dyan. Yun lang yung kailangan ko po. Pero pag andyan kayo sa abroad, kung sinong pinapadala nyo sa Pilipinas, sa kanya po natin ipapangalan po yung loan nyo po. Okay? Pag dito naman po, locally employed po kayo, kailangan ko lang po to valid I D po, saka po ano lang, ah, latest lang po na certificate of employment. Yun na yung kailangan ko sa inyo. Pag cash naman, bayad na saka I D, i-release natin agad. <laughs> Okay? Bibigyan ko kayo ng manager cash discount. Sobrang napakalaki ng discount yung pwede natin na i-offer sa inyo. So ito kanina yung sabi ko nga, no? Ah, ito. Ayan, no? Yung kung bakit pwede mo siya gamitin pang business. Ito, napo-fold nga to sabi ko kanina. Ayan. Alam niyo minsan, maganda din yung Suzuki A P V natin gamitin. Kasi like, pag nagka-camping tayo, nag-out of town tayo, and, uh, pag family gathering, pwede mo to doon lang, ito nang tanggalin mo, then ito naman, ah, pwede. Dito lagay ka lang table dyan habang nag habang nag-iinom-inom kayo or habang nagko-coffee or something. Nako, ang ganda ng ambience po. Pag ganyan ginawa. Kasi dito, oh, pagulong-gulong <laughs> tayo dito. Ayan. So, ulitin ko po sa lahat po dyan, no, na gusto po bumili at naghahanap po, naghahanap po ng ano, naghahanap po ng, ah, kausap na maayos, na maayos po na ano, maayos po na, na sales agent at talagang legit, legit po, legit na ano, legit po na, na car salesman. So sabi ko, baka ako na po yan, baka ako na po yung pwede makatulong at makabigay sa inyo po ng pinaka the best offer po, na pinaka the best po na pwede natin na i-provide po. Sabi ko nga, sabi ko, ako naman, ah, Hindi na lang puro talk. Ang dami-dami ko na po dyan napatunayan po dito sa YouTube ko po na nakakuha na sa akin kung paano po magtrabaho at magbigay po ng pinaka the best offer po yung Rammel Gonzales na manager sa Suzuki Auto Caloocan Branch po. Ang dami din nating available po na mga uh, color sa Suzuki A P V natin na J E na pinakamura po. Meron tayong color po na ito ang dinademo natin, white. Meron din po tayo silver, saka meron po tayong gray color. Yun po yung tatlo, yung available natin ngayong November twenty twenty-four na pwede nyo po ma-release po agad-agad po. Okay? May mga low down payment din tayo na pwede natin maibigay. Ako na bahala mag-process. Ako na po bahala mag-ano yun, mag-asikaso po. Wala ka na intindihin po. Online application. Pupunta ka lang po dito sa dealer namin pag i-release mo na po yung unit ko po. Okay? So yan, pwede nyo din ako ma-follow sa lahat ng mga social media account ko po. Meron po akong Facebook account, personal Facebook ko po, Rammel Gonzales po. Kung anong pangalan ko sa YouTube ko po dyan, na Rammel Gonzales, ganun din po lahat po yung pangalan ko sa mga online ko po, sa mga social media ko po, Rammel Gonzales po. Sa Facebook page, Facebook pages ko po, Rammel Gonzales din. And sa TikTok account ko po, Rammel Gonzales din. And sa Instagram ko po, Rammel Gonzales din po. Ma- mabilis sila ako makilala at makita kasi itong mukha ko po, yung makikita nyo sa lahat ng mga profile pages ko po. Okay? So ayan, uulitin ko lang sa mga bagong viewers, sa mga bagong, sa mga bagong ano, sa mga bagong uh, bagong ano dito, bagong uh, makapanood, bagong maka, maabutan po ng uploaded ko, ng video ko na ito. Uh, pakisabi sa mga kaibigan nyo po, sa mga tropa nyo, sa mga kabarkada, kapamilya, lahat-lahat mga kilala nyo na gusto kumuha po at nagbabalak kumuha ng brand new na sasakyan, ito na. <laughs> Ito na ano nyo, ito na yung ipa, ano, ipa-endorse sa kanila. Ipasabi nyo kamo, mayroon kamong uh, nag-iisang uh, salesman <laughs> na nagtitinda ng Suzuki cars at nagbibigay po ng bagsak presyo at mabilis kausap. twenty-four seven po ako active po. At sa lahat naman po nahihirapan hanapin ako sa mga social media account ko, mag-comment lang po kayo. And nandito na din po yung number ko mismo sa ano niya, sa screen. <laughs> Andiyan na din yung number ko po. Mabilis niyo pa ako matawagan. And comment lang dyan. Nag-response po ako twenty-four seven po. Okay? And ayan, ulit po, gusto ko lang ipakilala po yung pangalan ko po. Ako si Rammel Gonzales, Suzuki Sales Manager, Auto Caloocan Branch. Nagsasabi po na, bye! <laughs>